Magandang araw sa inyong lahat. Sa video natin ngayon, ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga natural na lunas para sa alipunga. Kung naghahanap ka ng natural na paraan para mabawasan ang discomfort dulot ng alipunga, tama ka sa dako na ito.
KahalamanNoypi.
Narito ang tatlong mabisang natural na lunas para sa alipunga. Una sa ating listahan ay ang dahon ng bayabas. Kilala ang bayabas sa kanyang antimicrobial na katangian na makakatulong sa laban sa impeksyon sa balat. Paano ito gamitin? Ilaga ang dahon ng bayabas, hintayin na lumamig ang pinagpakuluan hanggang sa pwede nang ilagay ang katas sa apektadong bahagi ng balat. Kasunod naman ay ang dahon ng sambong. Kilala ito sa kanyang anti-inflammatory at antibacterial na epekto. Pakuluan ang dahon ng sambong at gamitin ang katas bilang pampahid sa apektadong bahagi ng balat. Isa pa sa epektibong halamang gamot ay ang niyog. Ang katas nito ay may natural na kakayahan na maglinis at magpabawas ng kati sa balat. Magkayod ng niyog, pigain at kunin ang katas ng ito at ipahid ito sa apektadong bahagi ng balat. Iyan ang ilan sa mga natural na paraan para labanan ang alipunga. Pero tandaan, kung ang problema ay patuloy o lumala, mas mainam pa rin na magkonsulta sa isang eksperto sa medisina. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga health tips.